Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Paulit-ulit na lang tayo ng intro. Nakakasawa na. <laughs> Hayaan nyo, iibahin ko na. <laughs> Pero ngayon, eto na muna. Wala pa akong nakakanda eh. New vlog na naman po tayo. Nag-iTeraCare po ako, mga kalabs. Yung Mighty Magnesium pala, sa gabi ko hinahaplas sa katawan ko. At yung Stem Cafe 8 in 1 sa umaga ko tinitimpla. At sa hapon. Paubos na nga eh. <laughs> Actually, paubos na talaga. Di bale, bibili na lang ulit ako. Pagdating ng pera ko pa sa SS. Alam nyo, yun lang naman ang pera ko eh. <laughs> Nagtatyaga lang ako. Wala pa kasi ako mapasukan trabaho kasi nga sa kalagayan ko, stroke kasi ako eh. Alam nyo mga kalabs, simula nang ako'y maging iglesia, maraming nagbago talaga sa akin. Yung kinaiinisan ko sa sarili ko, nagbago na. Sabi nga nila, basta't kasama mo ang Diyos, lahat ng hirap na pinagdadaanan mo, na pagtatagumpayan mo nang hindi mo namamalayan. At mapapabuti ka kapag sinunod mo ang utos ni Ama. At mapapahamak ka naman kung lagi kang sumusuway at ayaw mong magbagong buhay. Tama po ba ako? And I'm correct? Kaya magbagong buhay na tayo. Konti na lang, nalalapit na ang wakas. Alam nyo mga kalabs, para po sa akin, opinion ko lamang ito ha. Kasi sa iglesia ako nagbago. Sa iglesia ni Kristo mo lang matatagpuan ang tunay na kaligayahan. May kapayapaan at may kaligtasan ka pa.
Uulitin ko po para mas maintindihan po ako. Nabubulol kasi ako eh. Sa stroke ko na to. Sa Iglesia ni Cristo mo lang matatagpuan ang tunay na kaligayahan. May kapayapaan ka na, may kaligtasan ka pa. Yan po ang ginagamit ko ay iTeraCare. Kahit paulit-ulit kong gamitin, hindi ako magsasawa. Ang mahalaga po, gumaling ako. 2 araw tayong hindi nakapag-iTeraCare. Alam nyo mga kalabs, napakaganda ng iTeraCare sa stroke. Kaya nagpapasalamat ako sa nagpahiram sa akin. Mahal eto, 25,000. Hindi ko yan kayang bilhin. Alam nyo mga kalabs, may naalala lang ako about prayer. Prayer is the weapon that God has placed in hand. Totoo talaga. Prayer is the weapon. Yan lang ang sandata na meron tayo. Kaya ako, nagdarasal na lang ako na bawat dalangin ko kay Ama ay may kasagutan. Kaya ako nagdarasal na lang na balang araw diringgin ni Ama ang bawat dalangin ko. Nakokumpleto sa buhay ko. O siya, magpapaalam na ako hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye! See you!